Nandito na tayo sa taas, no? So, ayoko nang maglakad. After natin sa Mount Pulag. Meron dito mga habal-habal. Ayan, habal-habal. one hundred fifty per head.
Ba't ang mahal ng rate nila?
So, gusto ko ma-experience so paano sumakay sa habal-habal. Ah, sasakay tayo dito. Sige kuya, go ako, sasakay ako. Ano? Brent, tara na.
So, bakit akala ko ba dalawa?
Siya una? Eh, bata pa to, baka di ako kaya nito.
Oh. Matanda na to, ma'am.
Ito, ito yung driver ko.
thirty-five na.
Ha? Mukhang mas mabigat pa ako sa kanya eh.
Huh?
Yun po, yung ma- mas malaki kung gusto niyo.
Ah, gusto ko yung, ano, ang driver ko yung mas malaki sa akin.
Oh, yun.
Para pag tutumba ako, kaya kong, ano, asistihan. Sino ang driver ko? Malaki. Si kuya. Okay. Ayan si kuya driver ko. Ayan, ah. Ayan, huwag na ako kilalaglag kuya, ha.
Single pa yan, ma'am.
Ay, may asawa na ako ako eh. Ay, da- daddy! Halika na! <laughs> Ay, asawa ko.
Pareho pala kayo.
<laughs>
Oy, wag kang ano, hindi ka dalaga ha.
Halika na, halika na. <laughs> Kayo, niloko niyo eh.
Nila-live ko pa.
Daddy, sasakay na ako dito. Friend Marie, tara na. Yung mga... Ayan, naka-video tayo. Sasakay na ako. Kaya sakay ako sa'yo, pero hintayin natin sila. Para pag tutumba ako, alam nila. Huwag mo ko ibabagsak, kuya, ha?
Oh, maganda pa rin. Oh, maganda pa rin daw.
Aray ko.
Nako, baka dito na yung love life mo. Single yan.
Kuya, papa yung tungkod ko.
Single yung dalawa. Single yung dalawa.
Amoy bagoong na.
Ano naman ako, bakera. Saka sanay ako sumakay kung saan-saan.
Hoy, umawa ka.
Yes! May hawak nga akong video. <laughs> Habal-habal, first time to sa buong buhay ko.
Hawa ka sa ano?
This is my first time. But I'm so excited.
Ayan, ayan.
Dad, sumunod ka na. Sa, iba, sa katabi mo. Sige na, halika na. Para sabay tayo. Gusto ko may kasabay.
Sige.
Honest review sa Mount Pulag again?
Honest review, never again.
Hindi commendable. Umuulan kasi dahil sa rainforest talaga pala siya.
Yan, sir.
So, aakit ka na medyo tuyo, bababa ka na sobrang putik.
Fred, sige na.
Kaya look at my feet. It's so dirty. Oh my God.
Saan ako, saan ako?
It's all dirty. <laughs> Ayan, maghahabol-habol tayo.
Sa'yo, sa'yo.
Go, Daddy! Sakay na natin para gora na tayo. Tara, kuya. Sabay tayo.
Ah, ako ato ya ko. Sige.
Okay. Huwag kang mag-alala. Carry balls to. Friend Marie, let's go! Okay, sunod na kayo. Okay, go na tayo.
Dandaan ko yan.
Kaya dahan-dahan lang, kuya.
Dandaan mo.
Ayoko magasgason.
Banglon.
Nasa ba si Bao? Ay, hindi naghabal-habal si Bao. Naglakad si Bao.
May, no, payo?
Kaya lang naman ako naghahabal-habal kasi hindi ko pa na-experience sumakay sa habal-habal.
Balo.
So this would be my first time. Though kaya ko naman lakarin mula dito hanggang pauwi. Pero I want to experience habal-habal. Kaya lang ako sumakay. Okay. Let's go. Kuya, let's go. Ha? Babay na. <laughs> Ako bitawan.